Karon lang jud ni guys. July twenty-four diri sa San Fernando na sa sa elementary. Nasunog ang Ceres. Pero kuan siya, nakagawas dayon ang mga pasahero. Kay nabantayan man kay ni stop man gud siya diri kay naay naay ni crossing mga estudyante ba, so nabantayan sa kuan natanod man guro na siya. Wala sunog ang Ceres. Awa guys. Gasto maayo ang Ceres. Nasunog sa wala pa may bumbero oy. Wala pa lagi bumbero. Sa San Fernando Central School, di ba? Ang gani nakabantay to siya oh. Gunos. Pero nakatawag na sila kuan, bumbero panaabot. Ate pagkasunuga sa ilalom. Para guys, ako nakaayos sa ilalom. Wala kay sa ilalom ng building gani. Upada ba diri sa gasolinahan oh? Sa may duty. Ana fire extinguisher hulam sa John, hulam si kuya. Ang conductor hulam sa fire extinguisher. So dapat ang bus kay required na ba yan aron nga naay fire extinguisher na nabombahan dayon. Nabombahan nila dayon guys. So naantala jud ang trapiko. Dito na traffic gamay. Pero naluwas na kay nanghulam sila og fire extinguisher. Pahulam sila sa duty na gasoline station. Magbayad sila, magbayad sila sila dus wala. Wala di, wala na kuan oh. Wala kaigo ang usa ka fire extinguisher. Nasunog jud siya maayo. Ay nidako jud siya guys. Mga bayot, nidako mga bakla. Wa man kaigo ang fire extinguisher. Tag dos mil tres na kuya sa Ace Hardware. Kuya, sa Ace Hardware dos mil tres sa bayre baya da. Aray lang mga kauban. Kani sila mga karaan magud nga series. Wala pa lagi bumbero nga. Wala, naglibog ko, naglibog ko ay kay duol kay lungsod San Fernando ba jud mo wala walay bumbero guys. Kan pa tuyo guro ni nila. Ah, merkado dira unahan kana diha merkado na na diha.
Ito pagkasunuga oh. Traffic sa maayo oh. Traffic, traffic mga bakla. I-open na siya, i-open. Oh, grabe, wala bumbero, wala sa bumbero sa kuan. Doon tag doon tag bumbero diha pero wala nakakuan bumbero no. Lungsod ba dyan San Fernando guys. Oh may bumbero nang pahulam man sila rin kuan no, fire extinguisher diri sa gasoline station. Kana oh. Tara, kitabangan sila na fire extinguisher ang sa series. Bumbero ay dara nabot ang bumbero. Nasunog man gihapon dili ka igo. Nasunog gihapon. Sunog. Dugay gyud na siya mapaong kay ngano nakadukot naman gud siya. So padong mi diri karon sa Cebu City mo ni among nasugatan. Ay nasunog ang Ceres. Hindi man ang bumbero oh. O ganiha pod didto sa may asa to Alcantara to no? Kanay na gubaan to sila. Ah, sa Dumanjug pod guys, ang Ceres didto kay kuan. Naguba ang Ceres sad ganiha. Pero bag-o tayo naanig style nga Ceres ay ang mga pasahero kay nanaog nanakay og lain kay ngano naguba sad ilang Ceres. So kaning usa na jud ay sugatan na jud namo nasunog. Ang karaan nasunog. Nananay bombero. Dol kay merkado.
Ay pares kuya, okay lamig pa. Kuya, nasunog kuya. Abot ta mga bumbero, mga marin. So, aso pa sa ilalom oy. Kusog pa kay aso sa ilalom. Hinay kayo lihok. Pa, pa, pa jirjira, abtik kayo. Kuya, hinay kaglihok kuya. Ay bilat diri kuya oh. Hinayag lihok do. Sayang kayong kagwapo hinay kaglihok. Para dito, nagas na dito sa likod. So mao ra to siya guys, na-rescue na San Fernando, Cebu. Lungsod sa San Fernando, Cebu, nasuro, nasunog ang usa ka bus nga Ceres Liner. Pinakadakong bus diri sa tibuok Pilipinas ang Ceres Company. Goodbye.